What's up mga bossing? Again, this is Boss Memey and welcome back sa aking YouTube channel. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo sa ating mga matatalik na kaibigan. Kay Michael Trance at syempre kay Ryan Undalo. At ngayon nga ay ang ika-anim na araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay uh, January seven, Sunday, at ang lotto draw ngayong gabi ay Super Lotto six forty-nine at Ultra Lotto six fifty-eight. Napakalaki ng premyo ngayon sa six forty-nine dahil ito ay umaabot na sa five hundred forty million pesos. Hmm, baka naman tayo na ang manalo ngayon, di ba? So, syempre, pagdating sa tayaan, hindi tayo nagpapahuli. Ito na agad ang ating mga tickets, no? Di ba? Di ba? Di ba? At ito na nga ang mga tinayaan natin ngayon sa lotto. So, yung ganun pa rin, sa six forty-nine, meron tayong inaalagaan na numbers. Ito. At syempre, meron tayong lucky pick dahil five hundred forty million pesos eh. Ayan ang ating lucky pick. At ito naman yung ating inaalagaang numero sa Ultra Lotto six fifty-eight. So sana tayo na ang manalo mamaya, ano, mga bossing. So ayun lang mga bossing, uh, at abangan na lang natin mamaya ang magiging resulta sa Lotto draw. At sana makakuha tayo kahit three numbers o four numbers or five numbers. At syempre mas maganda kung six numbers ang makuha natin dahil ito ay tumataginting na five hundred forty million pesos. So ayun lang mga bossing, uh, wait na lang natin mamaya.
At eto na nga ang lumabas sa Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin ang Ultra Lotto six fifty-eight. At dito nga sa inaalagaan natin sa letter A ay wala tayong nakuha.
Ah?
At sa letter B naman ay wala rin tayong nakuha. So ang isusunod natin ay itong alaga nating number sa six forty-nine. Sa letter A, nakakuha tayo ng one, seven, at thirteen. So bali nakatatlong numbers pala tayo dito. At least may balik tayo na naman tayo. Hindi pa nag-apat. Sa letter B naman ay wala tayong nakuha. So at least uh, naka three numbers tayo dito sa inaalagaan nating numbers. So ang susunod naman natin ay itong lucky pick natin. At dito nga sa ating lucky pick, sa letter A, ay wala tayong nakuha. Sa letter B naman ay wala rin tayong nakuha. At sa letter C naman ay wala rin tayong nakuha.
So ayun na nga mga bossing, at nalaman na natin ang resulta ng Lotto Draw ngayong gabi. At yes, nakatatlong numbers tayo sa six forty-nine. So hindi ko alam kung magkano ata, seventy pesos ata yun. So ayun lang mga bossing, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Boss Memey, at paki-follow na rin po tayo sa ating F B page, Boss Memey, at pati sa ating TikTok. So hanggang sa muli mga bossing, bye! Bye-bye! Bye!